Pirang paratanom asin paraoma sa Barangay Panicuason, Naga City apektado kan limitadong tubig na saindang nagagamit. Naga City LGU, NIA asin MNWD nakatalaan na mag-urulay tanganing masolusyonan ang problema sa tubig na naeksperyensya sa syudad urog na ngunyan na labi an init kan panahon. Ang detalye, aramon ta sa pagtutok live ni Jessica Calino. Jessica?
Kate, natuod na daa an mga residente kan Barangay Panicuason, Naga City na dawa pa tig-init, igwa man giraray nin mga pag-uuran sa saindang lugar. Alagad ngunyan nganing taon, haros tulong bulan na subuot na dai nag-uuran. Kaya nahihiling man kan mga paraoma asin paratanom sa lugar an posibleng kalugihan sa maabot na aranihan.
An mga tinanom na kalabasa asin pipino sa Techno Demo Farm na ini sa Barangay Panicuason, baka dai na daa mapakinabangan pa, sigon ki Tatay Alfredo. Nagaalang na an mga dahon, an daga, garo namang alpog, huli sa sobrang pagkaalang. Igwa man kuta nin sadit na irigasyon sa lugar, alagad dai man established, nganing maabot an gabos na paraoma asin paratanom na nangangaipo nin patubig, miski pa ngani harani sinda sa Mount Isarog na iyong source nin tubig.
Ini-utilize namin yung tubig na lang sa NAWASA na pagkaminsan malaki rin ang epekto sa tanim kasi pagkaminsan yung NAWASA, every now and then ay naglalagay sila ng chlorine na ito ay magkakaroon ng epekto sa mga halaman natin. No choice kami, kaya lang kami sana ay tulungan man lang sana.
Sigon sa Naga City Agriculture Office, dai pa naita-turnover sa LGU an irigasyon sa Barangay Panicuason na ipigmukna kan sarong pribadong organisasyon, kaya dai man ini basta nahihiro. Nakatalaan man na mag-urulay an Naga City LGU, National Irrigation Administration Bicol, asin MNWD, nganing mailatag an mga panghalawigan na solusyon sa problema sa tubig asin patubig.
Possible solution po kayan is mga repairs katong mga kanal from the dam paduman po sa mga farmers kung saan po sinda nagtataranom.
Mientras tanto, napakaray naman ang duwang pumping station kan Metropolitan Naga Water District na naraotan nin submersible motor kan weekend. Sigon sa MNWD, saro sa mga kausa kan aberya sa pumping stations an fluctuation kan kuryente.
Nag-request na po kami, sabihan mi na po ang satuyang general manager na si Sir Jun na ang production po kaipuhan ning AVR. O, ang AVR po is automatic voltage regulator. Tangani po mag-fluctuate man po ang kuryente, ang malaog pong kuryente sa pumping station, regulated po. Dai po siya malangkaw, dai po siya mababa.
Negatibo sa bakterya an San Isidro 1 pumping station, mantang pigahalat pa an resulta kan bacteriological test na ginibo sa Cararayan 2 pumping station, nganing masyertong salbadong magagamit kan mga konsumidor.
Nakatalaan man, Kate, na ilatag sa Board of Directors kan MNWD itong mga dapat na interbensyon nganing urog na maprotehiran itong mga submersible motors na medyo may kamahalan kung kaipuhan pang ribayan asin maibitaran naman itong pagkakaigwa pa nin mga aberya sa mga pumping stations. Kate?
Diyos mabalos, Jessica.